Pito ang patay sa landslide sa Monkayo, Davao de Oro. Patuloy din ang pag-ulan doon kaya itinigil muna ang paghahanap sa lima pang nawawala. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Natabunan ng makapal na putik ang bahay na ito sa bayan ng Monkayo sa Davao de Oro. Sa tindi ng landslide kaninang tanghali, 7 ang patay. 5 ang hinahanap pa rin habang isa ang nasa kritikal na kondisyon. Lumambot ang lupa dahil sa 3 araw na pag-ulan sa bahagi ng Mount Diwata. At hanggang ngayon, umuulan pa rin.
Mga 3:30 ng hapon, na-recommend po ng MDRR natin na stop muna yung search, rescue, and retrieval operation kasi yung lupa doon unsafe pa po talaga.
Tanging ang apektadong bahay na lang ang nakatayo malapit sa landslide area. May ilang residente na rin daw ang inilikas sa iba't ibang evacuation center simula ng bahain ng Monkayo nitong Lunes. Ayon sa PAGASA, shear line o salubungan ng malamig at mainit na hangin ang nagdadala ng katamtaman hanggang malalakas na ulan sa Mindanao. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.